Ito, buo siya. <laughs> Ano ba to? Ito buo din. At ano din to siya, oh. Yeah. Ano din, hikaw. Ayan, hikaw siya, no? So, ipagsama-sama natin ang puro hikaw. Ito na yung isa kanina. Ano ba pangalan nito ng isa kanina? Angel. Hoy. Angel daw. Angel. Angel. Ayan. Kung sino yung may pangalang Angel. Oh, di ba? Angel. So, sana yung kwintas dito. Sabi ko mag-live ako para makita na mga kaindayan yung mga pinagkakaabasa, abili, ano, pinagkakaabalahan ko. Ayan. Parang yung ano siya ng ano, di ba may uso dati nito yung ano ng pawikan? So, ayan, hikaw pa din. Ito pa. Sobra naman yatang passionista yung may-ari nito. Ito, na terno nito. Makita ang terno. Ito muna. Ito muna yung terno. Ayan. Ito mga kaindayan, kompleto to siya. Uh, badlak-badlak pa. Oh. Hikaw. Mahilig din ako sa hikaw. Pero so, unahin ko muna yung mga kaindayan ko. Saan kaya isa nito? Ay, ito, ito, ito. May lumabas na. Ito sa mga bata. Kasi ano siya. Hikaw ng ano. Ang cute nito, oh. Dinosaur. Oh. Dinosaur siya. Ang cute ng tali niya. Ang pagkaano niya. Ayan. Pamigay natin. Hindi ko naman ito kaya suotin mga inday. Susunod na mga buwan-buwan, makikita na naman ako ng ganito. Ay, nako. Sana lang. Mm. Uy, ang cute nito, promise. Agoy, ang may mga buds dyan. Kaway-kaway. Kaway-kaway ang may mga green buds. Irarapol natin to sa inyo para way lugi. Walang lugi. Kung sino yung ano, mabunutan natin kung sino yung pangalan na tapatan nito. Ayun, ang cute. Hmm. Bato siya mga inday. Hindi plastic. Bato yan. Bat, ayun, malalaking glass. Ay, glass. Bato! Ayan. Hmm, di ba? Ayan. Ang cute, ang cute-cute niya. So, dito natin ilagay. Dapat makikita eh, para maniwala sila na nilagay natin. Baka sabihin, sinik out na Inday Babes. <laughs> Ayun! Oh! Yehey! Sa mahilig dyan, paborito ko pa naman ang color. Pero kayo muna yung mauna. Ito, ipit-ipit. Mahilig mag-ipit. Dito na lang. Ayan. Ito, ang cute nito, promise. Ito siya mga inday, o may terno siya. Yung pang ano ba, yung, alam mo yung pin, yung ilalagay sa, may isasarado ka. Ito, kasi babubuksan mo siya. Ano ba to? Hmm. Yan, ganyan siya. Tapos mga inday, tapos dito, yung lock. Ayan, parang gaganon mo siya. Yung para, di ba sa ano, parang ang cute niya, oh. Dalawa pa siya. Oh, terno. Dalawa siya. Hindi kasi ako ano eh, hindi kasi ako yung fashionista na si Star lang ang magaling nito. <laughs> O, tingnan nyo, oh. Di ba? Ang gaganda ng mga bato.
Ayan, tingnan ninyo. So, ilagay muna natin dito. Ayan. Tapos, wala! Uy, ang sing-sing akin na lang ito mga inday, promise. Kasi ito yung hinahanap kong birthstone. Ayan. Uy, akin na lang to ha. Ang cute nito mga inday, promise. Kahit yung parang gawa siya ng kamay, no? Pero amazing. Tingnan mo. Uy, hala. Uy, kasya! Oh, mga inday, nabuo ng mga inday. Gawang kamay siya, pero pwede ko naman ito siyang tanggalin. Diba? Mag-uwi akong Pilipinas. Tapos, ito, pure ito, ano, pure siguro ito na silver or anong stainless, o hindi ko maintindihan, o baka silver ito siya. So, ito na lang ipapatunaw natin. Pero ang cute, o, tingnan mo. Diba? O, naka-albor na si Inday Bebs. O, nako. Sabi niya, oh, nako, nauna na si Inday Bebs. Nakuha na ni Inday Bebs. Yan kung sino itong napuntahan ng ganito. O, ayan. <laughs> Nagpaiwan ako ng isa. Kasi syempre, kailangan ko rin ng isa. Ayan. Pero dito natin ilagay para sosyal. Diba? So, isabit na natin dito mga Inday. Pero para sa inyo ito mga Inday, ha. Sa likod na lang siguro. Sobrang laki man ito, eh. Ayan. So, ayan. Para sa inyo ito mga Inday. Ay, hindi man ako mahilig sa ganitong kalalaki na borloloy. Kay mura man kog ano ani, suka-sukahon. <laughs> Oh, di ba? Magmay na kaagad yan. Mag-ano, mag-share na kaagad kayo mga kaindayan ko kay para dyan sa inyo ha. Oh. So, ito pa, sana si Angel of Love. Oh, ito terno yan siya dito. Siguro isahin na natin ito pagbigay yung terno. Terno siya. Hikaw! Dito tayo sa hikaw, half moon. Oh, yan, tusok-tusok mo daw to. Sa man paghimo. Pero may mga ganitong klase, oh. Wala na yun sa ngayon, yung mga ganitong style. Sana kaya yun. Wala pa makita. Ay, ayan, hindi pa nakita yung kanyang... Oh, ito, hikaw, ay no, kwintas pa din. Ang ganda ng lock niya. So, gagano mo lang para siya yung Chanel. Ano ba yung lock na yun na ganito? Oh, di ba? Oh, ang ganda. Oh. Mine! <laughs> Mine! Maku, palakpa. Ano mamaya ha, ang inyong mga names, i-raffle natin. Oh, ito, fifty percent. Uy, ito na yun. Ito na yun. Bago pala to. Oh, ayan. Ang cute nito, oh. Maraming butas dyan ng mga tainga. Swerte nyo. Ang swerte nyo. Sana yung isa kanina nasabi ko kamo, ano, magkaterno. Sana yun. Dito na nga kita ilagay at para makita quickly. Abutan tayo ng siyam-siyam nito. Hindi tayo makatapos. So, ayan. Para naman ako nalulula na sa sobrang dami. Hmm. Ito na nga. Malalaki muna unahin natin kaya para mas matapos na. Ito ang cute, oh. Wow. Parang, parang nakikita ko na. Parang maganda to siya kay ano. Maganda to sa mga kaindayan, ah. Maganda to sa mga baguhan. Uy, uy, uy. Mga inday, ano pang inaantay natin dito? Mag-comment na kayo dyan. <laughs> Oh? Ito, oh, yung bato niya, oh. Hmm. Sus, matay. Oh, kaliwaan pa lang. Hindi, ito pala yung design. Hala, grabe in fairness ang bato na to. Mukha siyang ano, mukha siyang, mukha, mukha siyang ano, uh, parang nasa Kalahating kilo, one-fourth ang bigat niya. Tingnan nyo. Ayan. Ang ganda, no? Oh, diba? So, sa mga kananayan dyan, mga kadalagahan. Oh, sige na. Ano, arat na, arat. Follow na sa atin. <laughs> Oh, ito oh. Oh, bongga si Inday. Oh, may hikaw ka na ganito. Hanapin natin yung isa nito. Ay, hindi. Pendant. Uy, ang cute oh. Tingnan niyo mga Inday. Ang laki ng pendant. Mabigat. Hindi sa plastic ha. Mabato siya, may bato. Ang ganda. Oy, ito ang daming silver. Ito ang katotohanan to. Silver talaga to siya kasi nalot-lot na. Nayot-yot na, nayot-yot. Oh. Hanapin natin tong isda na tong Serena na to. Saan si Serena? Shout out dyan kay Serena. Uy, kadami. Sanday lang. Oh, ito. Mm, yan. Oh, tingnan nyo, oh. Mm. Yan ha. Wala nang ano yan ha. Walang halong, walang halong, ano yan, biro yung ganitong itsura. Nakita nyo na yan. Ito, wala pa nagamit. Mm. Natitatak. Ayan. So, arat na mga kaindayan. Saan man eh? Oh, hikaw gyapon di ay ni oh. Wa pa na, wa pa na bukse. Ayan. Hikaw. Oh, hikaw. Uy, nako. Naalala ko si Star nito. Grabe ko makahikaw. Parang si Star lang nito. Uy, may relo pala kasama to. Uy, may cashew na relo. Siguro baka alam na. <laughs> Uy, original! Ay! Ay, ay, ay! Ay, ay, ay! Oh. Uy, uy, uy. Adjust, adjust pa. Ah, tagpila ba ni, oy? Ito, oh, terno na. Ayan na. Nakita ko na mga eh. Nabawasan siya ng isa mga inday. Sana yung isa kanina na magkakamukha sila. Ito. Hikaw din. Naputulan ng isa. Ayan, naputulan siya ng isa. Ayan, naputulan. Tatlo sa dapat. Pero buo pa man yung ano niya. Kompleto pa man siya. Lagay natin dyan. Ito ano to? Oh, ito ano siya? Cell ano? Bracelet. Ayan, bracelet. Ito, bracelet siya na bato din. Pink. Ito, bracelet siya ganito. Dito natin ilagay kasi parang sila magkakamukha. Ito ano to? Ayan, bracelet pa din. Black naman yung pagkabato niya. May black. So, dito din natin ilalagay. Ang dami! Diyos ko, ilan kayo dyan? Sobra-sobra pa to. Sobra-sobra to siya. Kahit pag ilan pa yung ano nyo. Ito. Ito siya. Saan ba to siya? Bakit dalawang butas niya? Ano ba to? Uh-huh. Ano ba to? Dalawa man yung pagtuhugan niya. Aywan. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nito. Bakit dalawa yung tuhugan? Ayan. Oh. Ngayon ba? Hindi ko alam mga inday, no? Hanapin ko lang yung kamukha niya. Sana yung kamukha nito.
Yan mo na. Ano to bang mga... Ay, ito. O, yala. Ito sa mga pambata, ito siya. Yung para siyang may salamin. Glass. Glasses. Ray-Ban. Ah. <laughs> Ray-Ban mga inday. Doon yan sa... Yan. Pambata yan. Doon yan sa may di, ano, dinosaur. May dinosaur tayo nakuha. Ito ano naman ito? Ah, ito nga mga inday. Mga sa ilong nga siya. Mga nakalagay nga to sa ilong. Kaya titingnan nyo. Oh. Hmm. Halos kalamihan, no? Parang ano siya sa ilong. Ito. Ito, tingnan mo. Ito pa. Sana yung kanina. Di ba may isa na kanina na ganito? Na pendant. Ayun, yung Equintas. Ito, dalawa na siya, oh. Mm. Yung sa kanya pa to. Kasamahan to siya mga inday, no? Ayan. Silver din ito siya. Siguro pag maalat lang talaga siguro mga inday yung inyong katawan. Talagang ano siya. Oh, ayan ha. Ayan, ito magkakasama na makukuha niya. Ayan. Titirmuhan na lang natin ang hikaw. Oh, di ba? Tatlo. Ito, marami pa dito, oh. Kasama pa natin to siya. Kasi parang ano siya, oh. Hmm? Ilagay dyan. Hindi na yan siya magbuhol-buhol. Kaya naayos na natin ito. Ano kaya to? Ito maganda yung pagka, ano niya, pagka-tirintas nito. Ano kaya to siya? Sana may, may, may key. <laughs> May key. May kitong. <laughs> Hello sa twenty-one I. Mega love shout out. Ayan, meron ba akong hindi na ano dyan, nalagyan ng moderator? Para anuhin natin, lagyan ng moderator para hindi ka mahay. Nanay Eva, shout out sa Inday Lailani, ha? I will do it now, Inday Lailani, after ng live ko. Kasi kawawa naman si Inday Lailani, oy. Na nanonood si Inday Lailani, pero sa comment section, hindi siya, hindi nababasa yung comments niya. I don't know what happened. Anong ginawa ni Mita? Ay, ni Lolo. Ay! Ano yun? Natakot ako. <laughs> may nag, may nag-touch dito, nahulog isang hikaw. Ay, nahulog. Ito nga, may nakadahulog pa. Oh, ito, yun. Ito yung partner niya. Ayan. Dito ka na, bebe. Diyan ka na. Ito, mahulog-hulog kay sus. May ano siya, may pangalan. Dito natin banda ilagay kay kahirap naman ito eh. Pagkadami. Kasi kung da, hindi mo to dahan-dahanin, maputol to siya. Yung iba kasi nag-ano na siya, oh, nag... Ito yung problema dito pag wala kang sabitan. Kasi na ano siya mga inday, nagkabuhol-buhol, nalulos na ano siya, na nagdidikit. So pag mahina ka mag ano nito, mag-ikot-ikot, magdahan-dahan na ikot-ikot, mapuputol siya.